Oh, malakas. Oh,
Yan oh, ang ating mga sundalo. Alaga namang naka full gear yan. Ah, nakataas na eh. Okay na po. Alright mga katalong, welcome back sa ating channel. For today's video ay papailawan na natin ang mga taong nagre-request ng kontador.
At dahil nga malapit na ang Pasko ay ito ang ating magandang regalo para sa kanila.
At ang
Ang ating kasama ngayon ay ang mga masisipag na lineman ng Ormeco.
And kasama natin si Idol Banong T V, si Kabilas.
Magandang umaga.
<laughs>
What's up?
Dito nga sa area na to ay nag-start na kami upang makapagkabit na ng mga kontador. Kahit nga umaambon ay dire-diretso kami para matapos ang mga request ng mga consumer.
Mer.
Marahil ay tuwang-tuwa ang may-ari ng bahay na ito sapagkat magkakaroon na sila ng ilaw.
Up
After nga nito ay lumipat na tayo sa isang area upang makapagkabit na tayo ulit ng kontador at magkailaw na din sila.
sa simpleng
Pagkakabit nga natin ng kontador, kahit papano ay makakapagbigay tayo ng aginaldo sa mga consumer ng Ormeco.
at sigurado
Siguradong mering-merry ang Christmas ng mga taong makakabitan natin ngayon ng kontador.
at
Dahil nga isa sa pangunahing pangangailangan natin ang kuryente, ang lahat ay naghahangad na magkaroon din ng ganito. Tapos nga nating maikabit ang kontador dito ay lumipat naman tayo sa ibang lugar.
to at pagdating
Pagdating nga natin sa isang area ay tinatayo pa lang ang poste.
at agad nga
Nga natin silang tinulungan upang magkaroon din sila ng kuryente. Kung tutuusin ay hindi pa sila pwede sapagkat hindi pa sila ready.
at
Nga magpapasko ay pinayagan na natin sila sapagkat para magliwanag ang bahay nila pagdating ng Pasko.
dahil matapos
Tapos nga ito ay lumipat ulit tayo sa iba pang area. Dito nga sa isang bahay na to ay tinuruan natin si tatay kung paano kontrolin ang panel board nila.
dito Ah, nakataas na eh. Okay na po.
Matapos nga ito mga idol ay nagbiyahe na kami papunta muna sa kainan.
Tanghali
Hali na rin kasi at inabot na rin kami ng gutom.
re-recharge
Charge muna kami saglit para mamaya-maya ay malalakas na naman ang aming katawan sa pagkakabit ng kontador.
pagdating
Tingnan natin sa area ay agad namang umorder ang ating mga kasama.
eto
Ang ulo ng malaking isda ang aming napili para iulam.
sobrang
Natakam nga tayo dito mga idol dahil napakasarap naman talaga ng pagkakaluto.
at dahil nga
Nga sa sinaing na ulo ng gulyasan ay talaga namang nasolve na naman ang ating tanghalian.
saglit
Nga lang ang ating pagkain at pagkatapos nga nito ay pumunta na kami sa mga area na aming kakabitan pa.
kailangan
Kailangan nga namin itong mayari sapagkat pagdating ng alas tres ng hapon ay may meeting pa kami.
Right guys, yan at pauwi na kami. Iyon. Sama natin si Banong T V. So, natapos na kami sa pag-new connection. At maligayang maligaya na ang mga taong makakatanggap ng pailaw ngayong araw. <laughs> So may ilaw na sila bago magpasko. Di
Ayun, suportahan po natin ang uh, Kianstrong.
yan, kay Banong T V. Supportahan din natin si Kuya Banong T V.
Kasama natin lagi yan. Yan ay kasama natin sa team pamilya. Yan oh, ang ating mga sundalo. Alaga namang naka-full gear yan. Laban na laban oh. Mga sundalo ng pailaw. Mga dagitab yan mga idol.
Nang matapos nga kami sa pagkakabit ng kontador ay nagdiretso na kami sa opisina.
Tamang
Tama nga ang ating dating sapagkat malapit na ang aming meeting. Tapos nga ang aming meeting ay pinamigay na ang pamaskong handog ng aming samahan.
Ting. Yan, nagpaayuda na si ano, si Kap, si Mayor Danny.
Si Mayor. Yan, bawal yan. Kay Mayor.
Yan ay uh, uh, vlog niya mamaya yan.
James Tagle.
Sige.
James Tagle.
Ah, nagli, ano yan, nagli?
Kita yan ha, may ebidensya. Hindi ka makakatanggi.
Oy, sa mga asawa ninyo yung abigay ha. Baka naman yun ay baka sa mga hindi asawa ninyo ibigay yan.
Joseph Unesa.
Ay.
Hoy, may utang ka sa akin, tatlong daan.
Saba, Melvin.
Sa mga totoong asawa ninyo naman abigay yan. Oo, oh, pansit yan. Baka naman kayo ay kuan ha, kung saan mapapunta yan ha.
Hey, malakas.
Oh, malakas. Oh.
Bawasin vlog natin dyan.
Ayun sa akin. Para Eh, oh, picture eh.
James Relien.
Makamay din ay.
Ay, ay, ay.
Oo, ay, di ba yan oh?
Ariel Monteclaro.
Ay, ay, si Ariel.
Ako sa sa
Congratulations. Mamaya mapapanood natin yan. Wala bang jacket yan?
May jacket, jacket daw.
Jacket, jacket. Kamoy, ari po ang mga electrician, may bonus din tig isang libo.
Wow naman, salamat. Pabonas ni Mayor, Mayor. Mayor Danny. Mayor Danny.
Oh, Mayor Danny. Oh, lapit, lapit, lapit.
Yun oh. Yun oh. Oh. <laughs> Nakadali si Kap.
Raymond Mantarin.
Mantareng.
Dalawang libo akin. Huwag niyong kalilimutan ha. Sa darating na halalan.
Richard ng sixty. Si si Richard.
Danny, Lanot, for
Dani.
Baka, baka naman ano ha, iba pa iboto nyo ha.
Para kapitan.
kapitan ng ano yan?
Okay. Thank you, thank you sa ayuda.
Yun.
Ayun, <coughs> sunod na taon.
Hindi na kami, pagulo.
Brillantes, Brillantes.
Di ba rin, ingat.
Brillantes.
Jose Medinilla.
Jose, Jose. Jose, huwag mabili ng bagets yan ha.
Abalihin ko na yung paso ng taon. Dito.
Jose.
Yon, shout out kay Eugene.
Jose, baka naman ibili mo lahat ng bagets yan.
Ha? Hindi ka na. Bawal na. Bakit? Aba, hindi na. Hindi, hindi ka na magamit ng asukal pag nagkakape ka.
Pinida, wala.
Ah, hindi na.
Gomer, Jason,
Tira, ayaw mo, dami pa tira eh. Baka may tira.
Ruby Ray, Rodolfo Ray.
Oh, ang daming papasko nun ay.
Pakichat ko na lang yung mga kuna, yung wala dito, absent. Sa bahay ka mapunta.
Dahil nga ang samahan namin ay nakaipon ng pondo, kaming lahat ay binigyan ng tigi isang libo.
Dahil nga
Dito ay meron na tayong idadagdag para sa magagastos sa darating na Pasko.